Ang tiningkum ng tatlo sa eksyon, ang damdamp ng kahalagang mabali ng imo. sa pagkikakubang sa imong Dios, kahit oras eksyon idumuhang imo kulog, diha sa imo ang gilingkuran, di ka, kapalupuan na kadungka sa minsa'y serios. Ang kulog sa ginoo. kalisoan, bakaru oras sa samtang piyung ka sa imong mga mata, usa ka pangutana andam na baka, kundi ni ka andam isoan karon ang oras ng imong andamon ang ng imong kaugaling diha sa imong hangiling koran isoan samtang gipiyung ang mata, sundak niya ang mga pagampo isoan, balik sa gino. Balik sa Gimo, ang pagpangalagad sa Gino'o, wala magkinahang lanong bimilyon. Wala magkinahang lanong borta at sirka sa langit. Ang ikinakanan mo, ang pagpaubos, ang pagduol sa Gino'o. Ang ikinakanan mo, ang pagduol na Lord, walang ikoy maibong kumula ikaw. Ang panan na naakanan ko, kung isagbukasan pa ako, gikan kanimo. rin. Gikan sa ulo hangtun sa lapalapa ikaw ang kag -ianin. Diyan sa inyong kilingkuran, barugan at soon, sunod sa mga pagampo. Dawata ang ginoo sa inyong inabuhi. Dawata sa Jesus, nungwaitalan sa kaluwasan. Bungkato na ito ang ato ang mga pagtulunan na ang reliyon, nungwaitalan sa kaluwasan. Karukura sa Jesus, unian ka. There is only one way to heaven. It is Jesus mong diling koran bias sa, sa mga tindugan sunod si sa mga pag-ampo. dawat sa si sa sa kinabuhi. samtang dili pa ulahi ang tanan kung nga ang sa mga kapirdi kauso apat ka nawadlok sa Ginoo di sa mga tawo ug kung dadisen pa sa linog isoon, ang linog nagsunod lang na, kapusang pamanahonan. Karungura sa Ikson, sunod sa mga pagampo, isip na imong dawaton ang Diyos sa imong ginagui. Isunod ang mga pagampo Ikson, sunod sa pagampo, ginoong Jesus. Kamaya sa imong panimalay, sunod sa pagampo, ginoong Jesus. Karungura sa ginoong, akong natunggan ang imong mga pulong. Huwag akong nasa